Welcome to my channel, The Praying Mom. There is power in your prayer. Bago tayo magpatuloy, kaibigan, I encourage you to like, share, and subscribe to my channel. At kung ikaw ay may mga kabigatan sa buhay, may mga problema ka, at hindi mo alam kung saan ka pupunta, I encourage you, kaibigan, isulat mo lang sa baba ang iyong mga kahilingan at sasamahan kita sa pagdulog sa iyong mga panalangin.
Kung ang aking bayan na tinatawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpapakumbaba at dumalangin at hanapin ang iyong mukha, talikuran ang aming mga kasalanan, diringgin mo kami, Panginoon, sa langit.
Father God, in the name of Jesus, we are coming to your throne. I pray, Lord, na ikaw ang kumilos sa mga sandaling ito. Be with our President. Bigyan mo po siya ng wisdom kung ano ang dapat gawin sa sitwasyon sa China. Ingatan mo, Panginoon, ang aming mga sundalo. Panginoon, protect them and guide them, Lord. I pray for the whole Philippine Island, ang buong Pilipinas, Panginoon. Kami po ay naniniklod sa iyo. Panginoon, bilang mga anak mo, hiniling po namin ang pag-iingat mo. Protect us, Father, ano man ang banta ng China, binawasak namin, binibigo namin sa pangalan ni Jesus. Lord, put us under your wings. Cover us, Father God. Ingatan niyo po kami, ang aming mga anak, ang aming bansa. Salamat, Lord, sapagkat ang aming Diyos na pinaglilingkuran ay makapangyarihan. We declare Philippines is for you, Jesus. We declare that Philippine Island is for Jesus. We declare freedom in the name of Jesus. Amen.